Magandang gabi mga idol. Magandang gabi at nandito tayo. Yan oh, kita na yung ply oh. Napapansin ko sa gulong ko, ayan. Labas na yung ply. Ito yung mga grano, no, alambre, no, wire. Ayan. Puti no, kita no. Dapat tayong pamalit. Kaya alanganin bumiyahe talaga ng malayo, lalo papunta sa Quezon para ihatid sana yung swing arm. Nakakatakot magbiyahe dun. Meron naman tayo dong one ninety sa bahay, yung Dunlop. Yun na lang ating ikabit siguro pagsamantala. Medyo makapal pa naman yun. Para iwas na rin sa aberya, you know. Mahirap na. Baka sumabog. Okay mga idol. Yan ang ating motor, di ba? Tabang-taba, oh. Wow! Let's go mga idol. Tayo'y pauwi na. Kalmot na naman ang pusa. Huh! Init. Tara. Okay. Humiga na yung side stand ko, you know? Hindi umaandar kanina doon sa parking. Kala ko na paano na. Yung pala dito, nahugot yung pinaka-clutch. Yung safety clutch niya. Safety clutch may tawag dito. Kasi mga Suzuki kasi, kailangan pinipiga ang clutch para ma-start, no? Ganun kasi ang Suzuki, di ba? Eh ngayon, tanggal pala yung dito niya. <laughs> Pwede naman siya tanggalin din, irekta na lang. Pagdugtungin. Na ano lang ako, pero siyempre, alam na natin pag ayaw umandar, wala namang ibang pupuntahan eh. Kasi nga, wala namang problema sa motor natin, wala namang problema sa makina. Wala namang problema. Okay, tawid tayo. Okay. Huli agad natin yung ano, dahilan kung ba't tayo umandar. <laughs> Pre, four years na natin tong dala-dala. four years na. Sa sunod taon, na five years na to. Lagi lang to natutumba doon sa ano, paakyat natin sa ating tinitirhan. Baka ano, maghanap tayo ng hindi mat, yung patag lang, no. Kaya sayang kasi ang motor natutumba. Natutumba. <laughs> Kala, kala ko nalaglag ang paa ko, kala ko nalaglag ang preno. <laughs> Ay. <laughs> Magandang gabi mga idol. Tayo pauwi na at dito tayo dadaan sa sigsag na naman. Ginabi na tayo. Ah, seven twenty na oh. Dahil ano, natagalan tayong sunduin. Bago kasi tayo makarating sa ating motor, sasakay muna tayo ng ano, service ng ano, pinaka-service namin. Bawal kasi pasok yung motor doon. Kung pwede sana, di kanina pa tayo nakauwi. Ganda nito ah, bagong-bagong Vios oh. Ngayon, sa gabi na to, didoble ingat tayo dito sa sigsag gawa ng ano, bihira lang yung tao dito. Wala na masyadong mga tao dito sa ganitong oras. Sabado pa naman din ngayon. Sana kung okay sana kung ano, Lunes to Biyernes, no, walang holiday. Marami kang kasabay dito pababa. Pero pag Sabado, wala, bihira kami magkaroon ng kasabay. Naawa ako sa motor kasi nalalaglag, natutumba lagi, no. Ang dami ng ano, baka masira pa, eh, lumala pa eh. Nakaraan, nahulog sa pinakasapa to. Naawa ako. Kaya siguro hanap tayo ng medyo mababang paupahan. Kung hindi aakyat yung motor. Kasi nakakatakot na. Ilang beses na tayo natumba. Hanap tayo na may malipatan. Gusto sana doon kasi payapa, no. Nga lang, nalalagay naman sa alanganin yung motor ko. Hindi ko naman din iakyat. Nababasa, kinakalmot din ng pusa. Kakalawangin. Alang-alang sa ano, tabunan na lang kasi siguro natin. Ganun, tiis-tiis na lang. Para iwas na lang talaga ng ano, tumba. Kawawa rin kasi ang motor, nasa labas, nauulanan. Talaga may parking talaga, yung boarding house, yung pasok talaga sa kwarto, no. Yung alam mo yung katabi mo na halos yung motor, ganun dapat. Pinakahirap talaga sa tutuusin, ang hirap talaga. Hirap ng daanan doon. Napaka-critical. Tiis lang tayo doon dahil yun, mababa, maupa. Kasi, kasi kung malaki yung upahan natin, magigipit tayo lalo. Kano lang din naman kinikita natin. Lalo na ngayon, wala tayong pinasok. Ilang araw tayo walang pasok.
Niningil na sa atin yung may-ari ng ano, swing arm. Naku po, kawawa naman. Tawarin na. Wala talagang kinita, zero talaga. Tapos nagkasakit pa tayo. Anis lang talaga. Kaya ako rin sinasabi dito sa video to para alam din ng may-ari na yun. Kasi wala talaga eh. Zero balance talaga. Gustong gusto ko na ihatid yung swing arm doon sa ano, sa lugar nila sa Quezon. Kasi hindi ko rin naman magagamit, tsaka yung shock. Dapat kasi nung una pa lang din, pumayag na siya sa sinabi ko. Para sana maibalik ko agad yung swing arm. Ayaw kasi pumayag eh. Dapat talaga, mali rin kasi ako, dapat mags lang talaga ang binili ko, no? Mags lang dapat ang dinala ko. Mahal talaga. Mahal tayo. Alright. Let's go. Gabing-gabi na. Sarap dito magbanking, oh. Ayun, oh. Dito ako natututo, eh, oh. Nipis na ng gulong natin. Kaya pa to ibiyahe doon, nga lang ang problema, yung aberya kasi pag bumigay sa daan. Lang ya, wala pa naman tayong kapera-pera ngayon. Sinong tutulong sa atin? Ang mahal-mahal ng gulong na to. Ganda. Ipon <laughs> tayo ng pambili ng pama-, pamalit nito. Wala tayong pera. Woohoo. Alright. Okay, dito tayo sa baba mga idol.